Hello guys! Welcome back to my channel. Ngayon ay maglalaro po tayo ng M L. Pero kami nanonood lang. Meron po kaming player dito na si Quasar Mabel. At lalabanin niya ang computer. So nanonood kami. Oh. Nalag masyado guys. Oh, natalo si Quasar Mabel. Tapos si Layla at si Badang ay susugudin.
Oo, nagpapa.
Pero ba't sila dumaan sa may hure? <laughs> Ba't sila dumaan sa tore?
Oo.
O nga pala, computer. <laughs> Mga babaliw talaga guys sa mga computer. Ah, nagbabap si ano, si Kuzar. Si Kuzar ba yan? Kuzar.
Pinupush na ni San at Alpha.
Aba, pinupush na nga.
At ni Minotaur at Zilong.
Aba, na si Badang pumunta.
Gusto na manalo.
Lalabanin yung dalawa.
Zilong.
Yun. Ala, matatalo. Yun, natalo ni, ni Badang si Zilong. At si Minotaur naman.
Ay, nay.
At in, inano lang naman ay. <laughs> Anong ginawa? Hindi pa rin inano.
Anong nangyayari ng
Yay. Aba. Ah, si Kuzar Mabel ay papunta sa may baba at tutulungin si Badang.
Tutulungin si Badang. Tutulungin si Badang.
Ah, dumat pero dumating si Zilong.
Zil, papunta na si Minotaur para kasama si Zilong.
Oh,
Zilong.
oh, oo nga.
Dikit ang laban, pero naduduan.
Dikit-dikit nga ang laban.
Naduduan ni
two v two. Talo ang dalawa.
Tama na po, Robert.
Aba, talo ang dalawa.
Kill. Ang galing.
Talo guys yung dalawa.
Talo ang dalawa. Naku, patay tayo.
Ah, naka-killing spree si Vexana.
Double kill.
Aba, si Layla. Kakalabanin si Estes. At sumuko si Estes.
Mukhang
At lumaban ulit.
Success.
Sino kayang mananalo dito sa dalawa?
Mamatay na si
Yun, natalo si Estes. Tinalo ni Layla. Punta muna guys tayo sa baba.
Nandito si Minotaur. Minotaur versus Badang.
Yun.
Dumating si Badang.
Ipupush na ni Minotaur.
Quasar.
At ako si Badang, lalabanin si Minotaur, talo si Minotaur.
Oh!
Oh.
Oh, si Layla namatay dahil sa tore. Nasira nila ang isang tore.
Sino?
Yung mami.
Aba, nagre-recall si Leslie. Oh, talo si Leslie.
Aba, nagpupush na yung dalawa. Si User at Badang.
Na. Aba, ala.
Lalaban Sino?
Oh, patay si Zilong.
Baba!
Ah, si Minotaur dumating. Ala, two v one.
Pinoy
Pinapatay na ba? Pinapatay na.
Minotaur ay tumo.
Yun! Pinatay si Minotaur.
Bob, tinipihan.
Yun, si Estes. Natalo si Estes. Tinalo na naman ni Layla ng dalawang beses.
Isa. Low H P na yan.
Ni si Kuzar at si Layla ay naglalaban.
Si Badang lang ang na...
At nagpupush na sila.
Si Badang naglalaban! Boom! Patay mo! Muntik na mamamatay si Nilo! Patay mo! Killing spree!
Yun! Natalo si Zilong.
Pinat si Minotaur! Dumating! One by one!
Aba, parang di ata kaya ni Badang ah. Kaya ba yan?
Ay, si Badang! Boom na! Oh!
Yun!
Dumating si Leslie!
Si Leslie! Si Leslie! Papatay na! Papatay na!
Oh!
Yun! Pinatay si Minotaur.
Ang galing naman!
Aba, dumating si Zilong para kalabanin yung dalawa.
Ayun nga, low H P na yung dalawa! Biglang dumating si Yodo!
Oh, oh, alay, natalo si Kuzar.
Muntik na! Boom!
Aba, ay, yun, natalo si Badang at si Leslie at si, sino sino matatay?
Double kill! Triple kill!
Si Leslie ang natalo.
Triple kill! Naglala Kasama sila si Estes at Alpha.
Mm.
Dadating si Mia.
Ah, dadating na si Mia. Ay, si Layla.
<laughs> Layla.
Si Layla. Hindi naman si Mia.
Si Layla.
Ayun, pinapatay ulit ni Layla. Yung dalawa ay natalo ulit ni, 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 ni Layla si Estes.
Oh! Oh! Si Zilo. Si Zilo.
Tsaka pati, sino nga yung ano, si Minotaur?
Si Zilo at si Minotaur.
Ay, hindi. Ah,
Pinupus na.
namali ako dun ay. Kala ko kasi Mia, si Layla pala.
Si Leslie at si Badang. Si Leslie at si Badang rin.
Aba, umaano na.
Boom, ayan na.
Yan, lumalaban na.
Boom, si Minotaur. Kahit, kahit kinakalaban niya lang. Hmm.
Ah, si Zilong nag-recall dahil low H P na.
Dumaan. Sumugod pa rin si Minotaur.
At talo siya.
Ah, di na kaya.
Parang ipupush na ata ng blue team.
Oo nga, binupus na talaga nila. Ay, ito na.
Oh no!
Lumapit na.
Si Kuzar Mabel!
Pumapatay si Layla.
Ay!
At si Alpha.
Yun ay talo! Nat
Alpha, si Badang, si Leslie, kinakalaban si Alpha.
Aba, napunta na si Zilong. At papatayin yung mga minion.
Boom! Mamamatay na si Alpha, bro.
Oh, si San.
Si San. Low H P na, hindi pa nadating.
Nga, low H P na nga. Aba, si Zilong, pinupush na nila.
Si Zilong at si Estes, pinupush na.
Mm-mm, pinupush na nila.
Ayan na.
Ayun na, si Layla. Dumating! Boom, boom.
Patay. Ang dalawa.
Patay! Yun, shut down.
Patay! Si Estes, muntik na mamatay. At yun na nga.
Aba, si Vexana papunta kay Minotaur.
At, at yun na nga. Pumatay na Alpha.
Ayun, ni ano na, nilalabanan na.
Si Les, si Leslie, pinapalak.
Nilalabanan na. Ala, si San dumating. Talo si Vexana.
Si Leslie nag-iisa sa
Oo.
naglaban sila si Alpha.
Oo, lumaban si Leslie at si Alpha.
Nako,
Pinagbabaril-baril.
ngunit hindi nila nakaya.
Oh, natamaan si Leslie ng tore.
Boom! Muntik na mamatay. Si Layla na andoon.
Yun, naglag. Naglag. Naglag.
Yeah.
Guys, naglag. Ano nangyari, guys?
Na. Pam! Pam, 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 pam.
Guys, umulit. Guys, bum... What guys? Ano nangyari? Maganda na nga yung laban.
Okay, isa
Sa kasunod na lang, guys. Bye-bye.